Mga sadik, sa mga magagala dyan at gusto yung tamang vibes, overlooking, sightseeing lang, huwag muna kayo pumunta ng Tagaytay dahil dito meron yan sa may Tanay Rizal.
This world's got an awful lot of people.
Yo, what's up mga sadik, Tom T V is in the house again. At kung sawa na kayo sa dagat at ilog at gusto niyo mag-relax at overlooking mga sadik, huwag muna kayong pumunta sa malayo dahil dito pa lang mga sadik, tignan niyo kung gaano kaganda. Tanaw niyo pa rito yung Laguna de Bay. Ayan mga sadik, napaka-solid eh oh. Tapos kagandahan nito, pwede rin kayo dito mag ano, stay. Ayan, kung may kakainin kayo or kwentuhan, tamang kwentuhan lang. Maganda yan paggabi, mamaya papakita ko sa inyo. Tapos syempre mag-i-enjoy din yung mga bata rito. May mga may playground din sila, ayan, may mga siso, may duyan, pwede kayo magpa-picture sa mga animals. Ayan, may dinosaur, dito na lang makikita yung dinosaur na yan. Tapos may resto din sila doon mga sadik. Ayan. Tapos doon banda sa may part na yon, meron din silang mga pwedeng i-order mga meal or coffee or pizza. Mamaya papakita ko sa inyo yung ordering natin. Tapos yung entrance dito is fifty pesos. Consumable naman siya kung bibili kayo ng mga drinks, uh, mababawasan. Kunyari one hundred fifty yung drinks is magiging one hundred na lang. So all goods na all goods pa rin mga sadik. So kung gusto niyo mag-relax lang kagaya niyan, ang ganda ng landscape, tingnan mo. Hindi pa masyadong tapos yan pero all goods na rin. At uh, syempre, kagandahan dito, fresh yung hangin. Tapos maganda rito is morning and pahapon. Ganun lang. Sa ngayon mga sadik paggabi. Yan. Ah, di ba astig?
Bayad na sana laba mo.
Tapos malamig.
Bayad ka na sana half day kasi ka na pumasok.
Malamig. Malamig rito, tumambay. Tapos tamang chill lang. Tapos habang nag-aantay na magtakip silim na, tapos ito yung pinakang the best. May papuso si Mayuro. Eh, ang solid. Yan, di ba? Napaka-solid dito.